Ayun na!
Tapos? Ha?
Ayan. Ang anghang.
Happy Energy Mornings with Great Taste Choco.
Isang sulyap naman dyan. Mama,
Kaya kaya mo kumain.
mag-hi ka! Sarap ng kain ng misis ko, oh.
Minsan na makaulam ng ganito.
Minsan lang makaulam ng ulam daw hita eh. Lagi naman manok ang ulam.
<laughs>
<laughs> What's up, guys? Kawawa misis ko.
Munggo tayo? Ay, munggo.
Kain ng chicken.
Pagod kaya mga yung simento.
Nag-construction kasi yung misis ko kanina eh. Nag-construction.
Nag-labor.
Mm. Kain tayo.
Kumain ka na kasi.
I love you. <laughs> I love you daw.
Sabi,
<laughs> Ni Maria Cañas. Shout out Maria Cañas. Kamusta?
kumain ka na.
Abangan mamaya.
Kita yung nakasabit sa taas.
Pamasahe sa jeep, bus, taxi at transport network vehicle services.
Hindi ano, kanti.
Presyo ng ilang produktong petrolyo posible na namang bumaba sa susunod na linggo.
Nako. Parang bakla.
Pagpagas ng bukas.
At ang bagong music video ng Blackpink napatama sa mga haters and doubters. Yan at iba pa sa State of the Nation ten thirty ng gabi pagkatapos ng
Hindi kumain.
Kamusta na kayo guys? Kumakain na ba kayo? Ako hindi pa.
Ayaw niya kumain.
Mamaya pa ako kakain. Magsha-shower muna ako bago kakain. Misis ko mahiyain kaya hindi mag-hi. Oh, kumakain niya, nagli-lipstick pa. Bago kumain, tingnan mo, oh. Nag-lipstick.
Ano pa?
Oh, lapit natin. Oh. Oh. Diba? Thank you, thank you po, Ma'am Maria Cañas. Shout out po sa iyo.
Kumain ka na kasi.
Ah, ganda ng palabas ko, oh. Birds of Prey.
Ganito kasi! Romy baby!
Ano ba kasi kalaban dyan?
Yung protection mo, nakadepende yan sa takot ng mga tao sa'yo. Gaya ng takot mo kay Mister J. Pero ako ang dapat nilang katakutan. Hindi ikaw. Hindi si Mister J. Kasi ako lang naman si Harley Quinn.
Wala na bala.
Please.
Grabe, nakakahiya yun.
Sobra nga.
Tingin mo matatalo mo ako? Saan mo ba nawaglit ang utak mo?
Pasensya na ba? Sorry, sinubukan kitang ibigay sa kanila. Mali ako doon. Kasi ang totoo, dahil sa'yo, ginusto kong maging medyo mabuting tao.
Ew.
Total, sinimulan mo nang mag-sorry. May sasabihin din ako sa'yo.
Pati ba naman ikaw?
May bagay akong ninakaw sa'yo. Ang bilis talaga ng kamay mong bubuit ka. Yung singsing mo nasa akin. Singsing ko? Ayos.
Ibig sabihin pala nakawala na. <laughs>
Pero totoo nga, ang husay mo sa pana, ah. Ibang klase.
May isahan pala sila. Singsin mo nandito na. Yung, kaya pala nakawala na eh. <laughs>
Hindi, bawal sa'yo. Ang astig na pangalan ng Huntress. Talaga?
Oh, bye-bye na guys.
Panalo nga.
Patapos na kumain yung misis ko. Oh.
Um, ako bilib sa
Hindi pa.
Ah, hindi pa daw.
pagsipa mo ng
Pangalawang ano na yan.
pantalon.
Sandok.
Cool yun. Oo.
Hindi pa.
Pangalawang pinggan na yan. Tapos sabihin pa di pa.
Salamat pala sa kotse.
Babae na to. Oh.
Wala nga naman.
Tapos iinom na naman ng alak yan.
Pag pa naman na dumi dyan.
Ng tiger.
Pang pwede. <laughs> Ako ah.
Palahubog to eh. Palahubog misis ko.
Yes!
Baliktad na ngayon. Dati lalaki ang palahubog. Ngayon babae na eh.
Ayos yun.
Wala ka naman.
Oh, babae na ang palahubog.
Laxative. Grabe.
Kaya kumain na mauna kumain.
Alam mo,
Kasi para malasing agad. Tulog na naman.
sa akin? Sa pagmamaliit ko sa'yo. Pasensya na.
Ah, ah.
Wow. Sanay na ako dun.
Santo.
Ah!
Orasan namin, last dose pa lang.
Ang pansala! O, paano? Enjoy ka dyan.
Okay na guys, bye-bye na.
Ano? Paano lang?
Kain-kain na lang kayo.
Paano sa sa'yo na magtatagal, may iba na namang baliw na lilitaw para tapusin.
Oh, bye-bye ka na mama. Oh. Tingin ka, paano magbabay? Hindi nakatingin.
Inis lang siya ng para sa
Kumakain ako eh.
Oh, tingin ka, babay, oh.
kalooban-looban. Ako lang ba nakakapansin?
Dapat mag-shout out ka sa magulang mo.
Mga buwisit kayo pareha.
Hindi naman yung sila ano.
Bakit?
Hindi oh, nanonood yan oh.
Ba ang anak natin doon?
Kamusta? Oh, mangumusta ka?
Sinabi mo.
Mama, papa mo.
Oo, sobra ka na.
Ah.
Tawag lang nila sa akin kahapon.
Kamusta ako? Mangumusta ako?
Wow!
Gusto ko
Hello mga utol ko, kamusta na kayo dyan?
Ninakaw niya
Ingat-ingat na lang kayo palagi, mga utol. Then, mga magulang ko, mama, papa, kamusta na kayo?
Mga magulang ko.
Alam ko kung ano ang iniisip niyo.
<laughs> Mama, papa, kamusta na?
Oo, pero narinig niyo sinabi, wala na si Eunice.
Ito rin si mama ko. <laughs>
At yung mga yon,
Ay, papa, huwag ka na umiinom ha.
mga sarili nila.
Ingat-ingat na lang. Tandahan na lang uminom ng beer.
Yung mga kriminal sa buong At yun na naman yung karangalan na hindi dapat sa kanya.
Ako, hindi na ako umiinom. Tubig na lang.
Di na nagbago.
Yung mga nasa ibang bansa, nasa ibang bansa, ingat-ingat na lang kayo.
Yun na yung pang...
Pag na homeless kayo, huwag kayong maghanap ng iba.
Niya. Nag-quit siya nung mismong araw na yun.
Oh, bye-bye na.
Nakuha namin yung secret bank codes dun sa Diamond, kaya nabawi ni Huntress yung pera ng pamilya.
Ulitin ko, kamusta na kayo dyan lahat?
Yun ang ginagamit nilang kalaban ng mga kriminal.
Mga kababayan ko. Mga taga-Dulho, Batuliti, kamusta kayo?
Tawag nila sa sarili nila, Birds of Prey. Tawag ko sa kanila, mga pamilya.
Malapit ng pista natin. Next year, me. Tapos na pala, me pala yun.
Mismong Diamond, kaya, ayun. Ay, tsaka, pagala-gala siya dun sa Chinatown.
O, ikaw naman, mangumusta ka? Uy! Ayaw mangumusta?
Talaga nga may siyam na buhay ang
Kumakain ako.
Bakit? Kumakain, mangumusta? Mustahin mo yung kapatid mo. Ayaw mo kamustahin? Ano mo, kamusta kayo dyan? Mariel Postir. O, ano?
Oo, kaya ginawa ko si Bagets.
Budang. Bugoy. Oh.
Sabihin niyo ng pusong mapula ko. Kung kaya niyo.
Si, kamustahin ko si Manang Linda ko. Mananawagan ako. Ah, mananawagan. <laughs> Junior, G R, kamusta? Who are you?
Junior na nga, G R pa.
Who are you?
Ang programang ito, P G, Ubay at Gabay
Ate Sini, Manang Linda, Inar, Papa Inar pala, Mama Ibibi.
ng tema, lengguwahe, sexual,
Kamusta kayo? At si Juliet ha.
na hindi angkop sa mga bata.
At saka mga pamangkin ko, malapit ng Pasko.
Nilabas ang ugat mo dahil sa pagpilitan
Magtatago na ako pag magpapasko na, mga inaanak ko, kasi wala akong money.
Dahil sa lahat ng mga maling ginawa mo sa amin, eh, hindi naman yung sapat na dahilan para maging masama ako sa'yo at pabayaan ka na lang mamatay dito.
Money. Ay, lulong na pala. O guys, babay na. Manunod na tayo ng lulong. Oh.
Ang reason itong si...
Lulong!
Ginawa na yun.
Ang mabangis na hayop, maging mabangis. So, babay na. Miss you, miss you guys. Ingat-ingat po kayo palagi. Ah, ikaw, ikaw, pangatlong hukad na yan. Dandahan lang, gabi na ngayon. Oh, babay na.